Ano yan, boss? Ang ganda ng mags ni boss, oh.
Makautang na naman.
Stock mags. Pero ang ganda ng kulay. Repaint na po yan. Ano kaya yan, boss? Hindi ka kasya sa tire machine ko. Willing ka bang pasikwat yan?
<laughs> Hindi.
Nag-aalanganin si boss, eh.
Hindi kasi dyan.
Ha? Hindi kasya sa tire machine ko yan. Pero maalagaan po natin yan. Maingatan natin, kumbaga. Ayan, ang ganda ng mags ni sir, oh. Nag-aalanganin si sir sa ipagawa sa atin. Ano, hindi talaga tayo sa pagdating sa mano-mano, mga idol. Marami po talaga na customer natin na maingat sa kanilang sasakyan. Katulad nito, napakakinis, oh. Tapos syempre, mano-mano, iisipin ng customer dyan, ay sisikwatin ng sisikwatin yan. Syempre, magkakaroon ng galos yan. Di ba, sir? Tama na sir. Magpapalit sana ng gulong. Eh, kaya lang, hindi ata natin makukumbinsi ito na oh. Ano, papagawa mo, mano-mano? Ayaw mo?
Mahirap.
Sasapin na naman natin yan. Ayan, sir, nagdadalawang isip na ayaw. Ngayon, kinukumbinsi natin na ang kanyang mags, hindi naman natin magagalusan, mga idol. Ayan, oh. Sa'yo, sir, ikaw magdesisyon. Pero sabi, ano ko, alagaan natin yan. Iingatan. Kung ano yung pintura niya, yung pa rin. Kahit mano-mano yan. Ayan, sir, nag-aalanganin sir. <laughs> Pagtatanggal, sisikwatin natin yan, pero may sapin. Sa pag-install naman, kahit hindi na sikwatin yan, kamay lang, pwede na. Deal? Ganda ng mags kasi ni sir, eh, oh. Repaint na repaint kayo. 250, sir. <laughs> O, biro mo ha, mano-mano na yan, 250. Kasi syempre, marami tayong babaklasin. Bracket, tambutso. Ano sir, willing? Kung nirecommended ka ng ano, ng mekaniko, so ibig sabihin, alam niya yung trabaho. <laughs> Ayaw. Alam niya yung trabaho natin. Ayan, ganda talaga. Kahit ako mismo may-ari, mga idol, kahit ako mismo may-ari. Kung hindi ko kilala yung gagawa, hindi ko pagkakatiwala talaga eh. Ang mga ganitong mags, oh, magkano magpa-repaint nito? Powder coated, mga idol, oh. Ang ganda. Stock mags, pero tignan mo naman yung pintura. Diba? Kahit sino naman may-ari ng sasakyan, hindi pagkakatiwala pag hindi niya kilala yung gagawa, di ba? Mga tulad natin, kinukumbinse natin. So, si sir naman talaga ang magdedesisyon dyan, hindi tayo. Pero sinabihan naman natin siya kung papayag siya na mano-mano.
Kaya naman, hindi.
O, kung kaya naman daw. O, sige sir. Go. Huwag ka mag-alala sir kung ano yung pintura niyan. Yan, napapayag na natin yung sir. Kaya first time na sa atin si sir magpagawa eh. Kaya syempre, alam niya naman yung kung ano magiging ano ng mano-mano. Kaya aware po siya, di ba mga idol? Yan, tara gawin natin. Yeah. Mas maganda kasi mga ganito yung mano-mano lang. Yung iba, yung tira lang ano. Kaya natin yung isang naiwan na tornilyo. Buti natin ito. Magrasa pa rin, oh. Meron mo ang ganda ng magsisir, oh. Diba? Walang kagalos-galos pa, oh. Ang ganda, oh. Oh. Yan dito. Nagpintura po niyan. Shoutout nga po pala sa pintor nito ng ating customer. Yan. Shoutout po kay Sir Ride Custom. Siya po nagpintura niyan, mga idol. Ayan, nagpintura niyan, mga idol, ano. Ito po yung napakaganda. Quality quality yung pintura niya, no, mga idol. Yan. Yan, mga idol. Simulan na natin ito mano-manuhin. Kahit sino, mga idol, ano, hindi pa sisikwat basta-basta to ng customer. Analyst na lang kung kakilala mo. Eh katulad niyan, hindi natin kakilala yung customer. Nirecommend lang sa atin. Yan mga idol, lagyan natin sa pin. Kaya kayo mga idol, ano, huwag tayo basta-basta tatanggap ng trabaho na hindi natin pinapaalam sa ating customer. Ano? Ang alam kasi ni sir, may tire machine tayo. Ang alam niya rin, sa tire machine natin gagawin. Kaya huwag basta-basta. Sa mga walang tire machine, kayang-kaya nyo rin itong gawin. Dahan-dahan lang tayo, ano. Dahil yung kanyang pintura ay napakaganda. Pagdating dito sa kabilang side mga idol, ano, paka na lang natin. Ulit-ulit na lang po natin ginagawa to mga idol. Sa mga followers natin dyan, sa mga new followers mga idol, marami po tayong video na ginagawa nito. Yan. Yan. Dami silang. Isa muna natin.
Yan na po yung finished product natin mga idol sa pagtatanggal, oh. Diba? Hindi natin nasikwat yan. Hindi natin, sinikwat po natin yan. Riso tire mga idol. Ang ipapalit niya, Riso tire. Baka naman. Yan mga idol. Install natin to. Kanina, sinikwat natin. Ngayon, ano natin? Install natin na. Wala naman sikwat. Okay naman po sikwatin ito. Pero ako, hanggat kaya kong kamayin, kinakamay ko po yan. Yung ating gulong na kinakabit, ano, mga idol. 90/90 by 14. Isang brand ni Raiso. Ay. Malapit na mga lodi. Yan. Ayos na. Yan mga idol. Ito na yung finished product natin, ano. Parang magrasa ito ah. Nasa natin. Napakaganda na oh. Diba? Kabilang side. Ganda ng kulay oh. Ha? Nag-aalanganin sa atin si sir. Pagawa yung mags. <laughs> Kahit sino naman mga idol, ano, pag hindi kilala. Hindi tayo kilala ng tao. Mag-aalinlangan kasi mano-mano eh. Ito natin to. Isa, dalawa, tatlo. Isa na boss. Pero pulido. Yan. Okay na. Eh, sir, shout out sir. <laughs> Una na nag-aalinlangan sa atin sir, napagawa yung kanyang motor ano. Pero pinaliwanag natin, hindi natin magagalusan yan. Shout out sir.
Yan, binayaran tayo ng 1,000. Bayaran tayo ng 1,000 ni sir. Yan. 250 po singilan natin dun mga idol, ano, baklas kabit. Kasama yung gulong, baklas kabit. Pero kung mags lang ang dadalhin nyo, 100 lang po yan.